Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang isang napaka-interesting at controversial na usapin sa defense at geopolitics ng Indo-Pacific, ang posibilidad na pondohan ng Taiwan, indirectly, ang upgrade sa Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sites dito sa Pilipinas. Hindi ito direct military donation, hindi rin ito paglalagay ng Taiwanese forces sa ating teritoryo, pero isang scheme na pinaplantsa sa Washington na may malaking implication sa atin, sa Taiwan, at syempre sa China. Ito ay base sa lumabas na ulat mula sa Asia Nikkei, kung saan tinalakay ng isang US Congressional Advisory Panel ang ideya na gamitin ang Taiwan para mag-fund ng infrastructure upgrade sa EDCA committed bases sa Luzon at Palawan. Pero paano gagana ang scheme na ito, at ano ang epekto nito sa Pilipinas sa panahon ng lumalalang tensyon sa Taiwan Strait at sa West Philippine Sea? Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Simulan natin sa basic mechanics ng proposal. Sa ilalim ng scheme, ang Taiwan ay magbabayad para sa upgrades ng EDCA sites. Pero hindi ito tatawaging military aid para sa Pilipinas. Instead, ito ay ibebenta bilang non-weaponry support services. Ibig sabihin, ang Taiwan ay bibili ng isang uri ng serbisyo mula sa US, at ang US naman ang magpapatupad ng proyekto dito sa Pilipinas. Ang upgrade ng infrastructure ay parang item sa isang kontrata, at ang Philippines ang beneficiary, pero indirect. May layer of separation na sinadya para magkaroon ng plausible deniability. Ang magha-handle nito ay ang US Defense Security Cooperation Agency o DSCA, na siyang nangunguna sa Foreign Military Sales Program. Kung sa normal na FMS, ang Taiwan ay bibili ng mga armas o defense systems mula sa US, sa proposal na ito, ang Taiwan ay bibili ng construction services na ang end location ay EDCA bases sa Pilipinas. Pero dahil dadaan sa US system ang lahat, ang magdedesisyon kung sino ang contractor ay US Department of Defense pa rin, na maaaring pumili ng vetted American contractors o Filipino companies na pasado sa kanilang security standards. So ano ang logic nito? Simple. Ang EDCA bases sa Luzon at Palawan ay napaka-strategic para sa US sa isang potential Taiwan crisis. Ang mga base tulad ng Lal-lo Airport sa Cagayan, Basa Air Base sa Pampanga, at Antonio Bautista Air Base sa Palawan ay bahagi ng forward operating posture ng US kung sakaling magkaroon ng emergency sa Taiwan Strait.
Hindi man diretsyong sinasabi ng Manila o Washington, pero malinaw na operational value ng bases ay nakaangkla sa contingency planning ng US military. Ngayon, dahil limitado rin ang budget ng US at may domestic political issues pagdating sa defense spending, mas madali na gamitin ng Taiwan bilang fund source. Taiwan naman ay may vested interest dahil kung mas mabilis at mas credible ang US response capability, mas lumalaki ang deterrence laban sa China. Kumbaga, Taiwan indirectly invests in its own security by improving US access in the Philippines. Pero syempre, hindi ito straightforward na arrangement. Una, may political sensitivity sa Pilipinas. Ang opisyal na linya ng pamahalaan ay hindi tayo directly involved sa Taiwan defense operations. Paulit-ulit itong inuulit ng Malacanang, ng Department of National Defense, at ng AFP. Ang EDCA bases daw ay hindi staging area ng US operations para sa Taiwan. Ito ay para lamang sa humanitarian assistance, disaster response, at general interoperability training. Pero alam naman natin na sa geopolitics, kung ano ang hindi sinasabi publicly ay minsan mas mahalaga kaysa sa ini-explain sa media. At dito pumapasok ang layer ng plausible deniability. Dahil hindi naman kayang malaman ng China, o kahit ng Philippine officials mismo, kung ang isang proyekto ay funded indirectly ng Taiwan dahil ito ay nakapackage sa US FMS system. Sa madaling salita, tatakbo ang scheme, pero walang direct public acknowledgement. Kaya ang US at Taiwan ay parehong may cover. Para sa China, this is a huge red flag. Kahit hindi pa opisyal ang arrangement, sapat na ang idea para magbigay sila ng formal protest o rhetorical escalation. Para sa Beijing, ang anumang involvement ng Pilipinas sa Taiwan issue ay violation ng kanilang One China principle. Gagamitin nila ito bilang rason para siraan ang Pilipinas sa international community, at mas malala, para mag-intensify ng kanilang harassment sa West Philippine Sea. At yun ang delikado, dahil habang ang Pilipinas ay nakikinabang sa infrastructure upgrades at added security cooperation sa US at sa democratic allies, tumataas din ang risk ng incursion mula China. Hindi ito hypothetical. Ito ang naging pattern sa nakaraang mga taon, more alignment with US, more pressure from China. Pangalawang issue, domestic politics. Hindi lahat ng Pilipino ay supportive sa EDCA expansion. May ilang local officials at sector groups na umaangal na ang presence ng US ay baka magdulot ng gulo o targetin daw tayo kung magkaroon ng conflict sa region. Kapag pumasok pa ang Taiwan sa picture, kahit indirect, mas lalaki ang tanong kung ano ba talaga ang papel ng Pilipinas. Beneficiary ba tayo o napapasubo lang tayo sa superpower rivalry? Kung hindi handled properly, maaaring maging issue ito sa national debate, lalo na't wala namang transparent communication tungkol sa defense planning.
Kadalasan, sinasabi lang ng government na ito ay for peace, security, at disaster response. Pero hindi nila na i-explain kung paano magiging bahagi ang Pilipinas ng broader US-Taiwan deterrence architecture. Pangatlo, ang kahulugan nito para sa Philippine military modernization. Kung tutuusin, magandang balita ito sa long-term development ng EDCA sites. Kung ang funding ay galing Taiwan, US, at other partners, mas mapapabilis ang pag-upgrade ng runways, storage, prepositioning facilities, fuel depots, at radar sites. Malaking tulong ito sa AFP, na hirap pa rin sa budget limitations. Sa ngayon, kulang tayo sa hardened shelters, integrated air defense, at advanced ISR infrastructure. Pero ang downside, kapag masyado tayong reliant sa external partners para pondohan ang critical infrastructure, hindi natin completely hawak ang policy direction. Kung ano ang gusto ng US, yun madalas ang priority ng upgrades. Hindi ito palaging tugma sa internal defense requirements ng Pilipinas. Ngayon, pag-usapan natin ang strategic implications. Number 1, this creates a stronger triangular alignment among US, Taiwan, at Philippines kahit walang official treaty sa pagitan ng Manila at Taipei. Para itong silent partnership na nakabatay sa shared interest, ang pag-counter sa aggressive posture ng China. Number 2, this provides the US with deeper strategic depth. Dahil kung mas maraming EDCA base ang ready, mas mabilis sila makakamove ng assets in case of Taiwan crisis. Ang geography ng Pilipinas, especially Luzon, ay sobrang lapit sa Taiwan. Sa wartime or crisis logistics, minutes matter. Number 3, it tests China's tolerance. Ang Beijing ay allergic sa kahit anong involvement ng ibang bansa pagdating sa Taiwan. Kung makita nilang may indirect funding arrangement, gagamit sila ng propaganda, economic pressure, at maritime harassment para i-discourage ang Pilipinas. Number 4, this increases the importance of diplomatic discipline. Kailangan maging sobrang careful ng Philippine government sa messaging. Kung hindi, maaaring ma-frame na nakikisawsaw tayo sa Taiwan issue, kahit ang intensyon lang natin ay mag-improve ng military infrastructure. Number 5, this represents an emerging model of burden sharing in the Indo-Pacific. Sa halip na US lang ang gumagastos, ang mga threatened states tulad ng Taiwan ay tumutulong din indirectly. Ito ay malaking shift sa security partnerships ng region. Sa huli, the big question is, worth it ba para sa Pilipinas? Kung purely infrastructure benefit ang pag-uusapan, yes, dahil mas mabilis ang modernization ng EDCA bases. Pero kung risk ang pag-uusapan, mas complicated. Dahil may geopolitical cost, mas lalaki ang pressure sa Pilipinas mula China, at magkakaroon ng political debate within the country tungkol sa long-term security posture natin.
Pero sa panahon ngayon na very aggressive ang China sa West Philippine Sea, may argument din na kailangan natin ng stronger external balancing. Ang EDCA upgrades ay isa sa pinaka-importanteng tool ng US para palakasin ang deterrence capability ng region. At kung gustong tumulong ng Taiwan, kahit indirect, natural na may strategic logic ito. Ang tanong na lang, handa ba ang Pilipinas na maging bahagi ng mas malalim na Indo-Pacific Security Network? Yun ang hamon na kinakaharap natin ngayon. At kung hindi magiging transparent ang government sa mga ganitong arrangement, baka maunahan pa tayo ng narrative ng China. Kailangan natin ng mas malinaw na national security strategy na hindi reactive, kundi proactive. Ang pagkakaroon ng EDCA may benefits at may risks. Ang pagpasok ng Taiwan sa equation ay magdadagdag pa ng complexity, pero ito rin ay sign kung gaano ka-critical ang papel ng Pilipinas sa stability ng entire region. At yan ang buong analysis natin tungkol sa proposal na indirectly pagpondohan ng Taiwan ang EDCA upgrade sa Pilipinas. Kung gusto mong palawakin pa ang topic na ito sa mga next videos, kasama ng iba pang military modernization issues, geopolitical trends, at US-Philippines-Taiwan dynamics, comment mo lang sa baba.